Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay uh, nandito na kami sa bago naming work at tayo ay titignan natin kung ano yung ating bagong trabaho. So ayan guys, tignan natin. Samahan nyo ako. Guys, nandito kami sa aming new work. Ito na yung aming ginawa tong araw na to. Ayan, naglagay kami ng mga upuan saka payong. At ito yung view dito sa harap ng hotel. Ayan.
At ito naman.
At ito naman yung aking kabady. Ayan si... Sino ka?
X Y L. Follow.
Rabs. Ayan si Rabs. Follow.
Subscribe.
Subscribe. At ito ang kabuuan ng hotel. Ah, harap ng hotel. Di pa natin naayos ang, ang loob ng hotel kasi madumi pa. Nag-general cleaning kami guys for today. At ito yung view dito sa harap. At ito lang yung hotel dito sa area na to. Walang kapitbahay. <laughs> At puro mga nagpapag puro mga under construction pa ang mga kapitbahay niya guys. Ayan, ito yung mga view, mga view. Mga view talaga. Ito yung view. Oh, napaka ganda ng view. Ang pangalan pala itong hotel lang na ito ay Absolutely Paradise. Nasa paradise ka daw. <laughs> Kasi walang katao-tao. Lahat ng mga kapitbahay niya dito guys ay puro under construction pa. Ayan ang kapalibutan ng hotel. Puro pinapagawa pa. Ito lang, ito lang na hotel ang gawa na. At ito yung swimming pool at hindi pa siya ready kasi hindi pa nalinis yung kanyang tubig. At iyan, ginagawa nila. Hotel din yun, kadugtong guys. Ito ang harap. At ito yung hotel. Ito yung hotel naman. Yan. May uh, ten rooms ang loob niyan. ten rooms. Yan.
Oh. At ito ang kabuuan ng hotel. Ito yung aking bagong new, <laughs> ma-, bagong new talaga. Bago new pa. Bagong trabaho ko ngayon. Hanggang six months ako dito, guys. Oops, yan. Yun ay under construction pa. Ginagawa pa nila. At ito naman yung harap na walang kapitbahay. Ayan. At ito, ayan ang kabuuan. At doon naman sa taas na yun, doon sa may sasakyan na nag-iisang puti doon, yun, doon na may tao doon, ay aming mga kwarto yun. Mga kwarto ng mga staff sa taas na yun. At dito may apat kaming nag-work. Apat na staff lang ang nandito. Ayan guys. At dito may isang room din dito sa likod. Ayan. At doon sa mga likuran na iyon, may mga bahay, may mga hotel-hotel din doon. Pero mga under construction pa yung mga iba. Yung iba naman ay nag, uh, open na rin sila. Pero maha, malayo yung mga pagit-pagitan guys. Wala yung dikit-dikit. Walang kapitbahay. Yun ibig kong sabihin guys. Ay, at ito, marami pang gagawin, hindi pa tapos. At ngayon lang ang ginawa lang namin ay ito, naglabas ng mga upuan dito sa, sa labas. Ayan. So, balikan ko kayo guys. Absolutely paradise. Paradise talaga guys. Walang katao-tao. At walang kapitbahay. <laughs> O, diba? How can we, how can we stay here up until six months? Nobody here, no people. Yung mga guests siguro, ewan ko lang kung mapupul ba ito. Ayan.
Oops. Babalikan ko kayo guys. Absolutely Paradise. <laughs> Absolutely Paradise ang pangalan ng hotel. Paradise talaga kasi walang kapitbahay. <laughs> So ayun na guys, ay nakita nyo na yung kabuuan ng ano, yung harap ng hotel. Hindi pa kasi tapos yung loob kaya hindi pa pwedeng mapasok. At it, at ito na nga yung ano harap ng hotel, kung ano yung matatanaw. At napakaganda naman guys yung view, pero hindi lang alam kung anong ang patakaran ngayon dito sa hotel kasi this is the first time na pupunta kami dito kaya makikita guys. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching and God bless. Maraming salamat and mabuhay po tayong lahat.